Ito ay kinunan sa isang ancient tunnel at kilala sa libu-libong nakalibing rito na tinatawag na catacombs. Ito ay matatagpuan sa Paris. Talagang nakakatakot pumasok sa tunnel na ito sa kadahilan ng pinalilibutan nga ito ng mga labi. Well, ang footage na mapapanood mo ay nakita mismo sa lugar. At ayon sa source natin ay misteryosong nawala ang may-ari nito. Nakita lamang ito ng ibang explorer na bumisita sa loob. Well, panoorin natin ang lost found footage na ito.
So basically he's filming what he's seeing, very deep inside the catacombs. Of bones, human bones. This person occasionally stops and he photographs bone, often in the shape of an arrow. He's very, very deep inside the catacombs. What happened to him? Nobody knows. People have been painting in the catacombs for centuries. Possible with these paintings uh, that we may be able to retrace his itinerary to some extent.
Inabutan ito at tuluyang natumba. Ang lalaking ito ay hindi na natagpuan pa. Ayon pa sa mga nakita ng footage ay maaaring may humahabol sa kanya o may nakita itong kakaiba na gusto niyang layuan dahil sa takot. Magpagayon pa man ay mga teorya lamang ito at wala nang impormasyon sa kung ano nga ba talaga ang nangyari. Ikaw, ano sa tingin mo ang lost found footage na ito? Supernatural entity kaya ang humabol sa kanya o malamang ay tao lamang din?
Ang isang ito ay talagang kakaiba at talagang nakapangingilabot. Nakunan ito sa isang masukal na kakahuyan dis oras ng gabi. Ayon rito ay nakunan ito ng isang binatilyo na nagbibisikleta sa masukal na kakahuyan. Ayon sa uploader nito ay lagi siyang pumupunta sa lugar tuwing weekend upang mag-hiking. Ayon pa rito ay kilala rin ang kalapit nitong bundok na pinamumugaran ng mga multo o mga espiritu. Well, tutukan mong maigi upang makita mo. Makikita ang figurang nasa likod ng puno ang nagmamasid at nakatingin sa biker. Nakakatakot at nakapangingilabot ang itsura nito. Nakangiti pa ito sa kanya bago unti-unting nagtago sa likod ng puno. May mga speculation na isa itong demonic forest entity o anumang klase ng spirits o malamang ay aswang sa kanila. Hmm. Either way, ikaw na ang humusga kung totoo ba ito o gawa-gawa lamang. Ito pa ang video na nakunan ng mag-asawa. Di umano nang pauwi na sila gamit ang sasakyan nila ay may nakakatakot at pangbihirang imahe ang hindi nila inaasahang masasaksihan nila. Kilala rin ang parteng ito ng bayan na palagiang pinakikitaan ng iba't ibang entity tulad ng mga multo. Kung minsan ay isang figura ang biglang lumilitaw na siyang nagiging dahilan ng mga aksidente. Sa pagmamaneho ng mag-asawa ay labis silang kinilabutan at napatanong sa kung ano nga ba talaga ang mga nakita nila.
Nakita mo ba? Pansinin mong maigi ang mukha ng rider. Disfigured ito at tila ba sunog na sunog. Sinasabing isa itong multo ng mga naaksidente sa lugar, pero maaaring tao lamang din ito na nakasuot ng maskara upang takutin sila. Dahil sa unknown ang original uploader nito ay wala tayong proper context. Pero ikaw na ang magpasya kung paranormal ba ito o gawa-gawa lamang din o prank lamang upang takutin ang mag-asawa. Ang video ito ay kuha ng isang paranormal investigators na nagpunta sa isang haunted house upang maghanap at makasaksi ng multo at mga paranormal events. Well, ang pinuntahan lamang nila ay ang kilala at sikat na Conjuring House. Pinaniniwalaang magpahanggang ngayon ay haunted ang bahay. Kung napanood mo na ang Conjuring ay malamang pamilyar na pamilyar ka sa bahay na ito. Ito ay kwento ng pamilyang lumipat sa bahay noong nineteen seventies. At di nga nagtagal ay sa panunuluyan nila ay naging kakaiba ang paligid ng bahay at nagumpisa silang makaranas ng kababalaghan. Pero bakit nga ba ito pinamumugaran ng demonyo? Noon daw ay ang unang may-ari nito ay nagsasagawa ng witchcraft at mga sakripisyo tulad ng hayop at kung minsan ay tao. Kaya naman ang mga kabataang ito ay nagpalipas ng gabi sa bahay upang makasaksi ng paranormal events.
Everything.
Right here in the seance room?
Everything. I can show
Dude. Bro, this is what too.
Really? So I, I was not a ghost believer until this room.
Like this, like changed your whole perception.
My whole life changed.
Too.
Really? So I, I
Nakita mo ba? Habang nakikipag-usap si Josh sa mga kasama nito ay isang shadowy figure ang mabilis na dumaan na nakunan sa salamin. Wala silang ideya sa mga nangyari. Nalaman lamang nila ito nang i-review nila ang kamera. Ang susunod na makukunan nila ay mula naman sa bintana na nasa itaas.
Flickering up there? The fan? Oh my god.
Habang nasa labas sila ay tinignan nila ito at makikita ang refleksyon ng ceiling fan na umiikot sa loob.
Pero napansin mo rin ba, isang ulo ang nasa gilid ng bintana ang nakasilip mula rito. Sumulto kaya ang nakunan nila na nananahanan sa Conjuring House o isa itong demonic entity? Well, ikaw na humusga sa kung paranormal ba ito o tricky lamang. Dahil umabot ka sa yugtong ito ay nangangahulugang matapang kang nilalang. Kaya kung bago ka pa lang sa channel na ito at gusto mo ng mga ganitong content, mag-subscribe ka na at i-click ang notification. Huwag mo na rin kaligtaan i-like ang video. Baka bisitahin ka pa nila. Ito ay mga kababalaghang nangyayari at nakukunan ng isang babae sa kanyang property, kung saan mga terrifying entity ang palagiang nagpapakita na talagang nagbibigay takot sa babaeng ito. Panoorin mong maigi.
It's off. T V reflection. The f is that? Seriously, dude. That's crazy, bro.
Nakita mo ba? Mga matang umiilaw ang nakita nito na talagang gumulat sa kanya. Isang gabi ay muli na naman siyang nakarinig ng mga ingay na nagmumula sa kabilang cottage. Kaya muli ay kinuha nito ang cellphone at muling nag-record.
Oh, no. Oh, are you guys with me right now? Please tell me I'm not alone.
You guys with me? What is this? And there's my daughter's room. It faces the fields, the back fields, and the trails where there's a light. It's super weird. I swear I saw something. That light upstairs.
Isang gabi nang dumating siya mula rito ay muli may nakita na naman siya.
That light wasn't on. Oh.
Mga shadowy figure ang nakikita nito sa paligid ng property niya. Dahil sa takot ay hindi na niya ito tuluyang nilapitan pa. So ano kaya ang mga nilalang na ito na nagpapakita at gumagambala sa kanya? May ideya ka ba?
Ang video ito ay mula sa Fourth Wall na isang Japanese paranormal channel. Masasabi kong isa ito sa mga legit paranormal channel na makikita at mapapanood mo sa internet. Ang lalaki sa video ito ay nagpunta sa bundok na tinatawag na Bentenyama na makikita sa Fukushima, Japan. May mga sabi-sabing ang lugar ay pinamumugaran ng mga entity mula sa mga multong nakukunan ng litrato sa lugar at hindi maipaliwanag ng mga figura. Ngayon, ang lugar na ito ay pinangangalagaan na at naging tourist destination. Nakita mo ba? Pagmasdan mong maigi. Isang maputlang mukha ang hindi nito napansin na nakunan pala niyang nagmamasid sa kanya mula sa kadiliman. Muli ay isang translucent figure ang nasa madilim na kawayan. Sa pagpapatuloy ng lalaki ay may muli na namang makukunan ito, pero sa pagkakataong ito ay nasa dulo na ito ng hagdanan.
Well, hanggang dito na lamang ang footage. So ano sa palagay mo ang mga nakukunan niya? Isa kaya itong paranormal entity? O nilalang na nananahanan na sa lugar? Ikaw na ang humusga. By the way, thank you so much. Mag-like sana kayo at huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification below. Masyadong complicated ang schedule ng mga upload natin mga kamulti. In that way, mabilis ko kayong manonotify sa mga latest uploads natin. God bless and see you again.